Pamilya na.
So guys, welcome again sa vlog ni Via. This is my first time na i-voice over ito. Tatry ko lang, pero gusto ko lang kayo walk through. And this is the first time for the family rin.
Dami eh.
Kasama namin dito family nung wife ko, which is si Marge, mother ni Via. And planned ito nung brother niya, si Kuya Marvin.
Laro muna siya. Tapos nung after,
Sinama lang kami. <laughs> And masaya siya.
pati nga yung sa gate, siya na nagbubukas eh.
Kung nagbabalak kayo mag-camp as family, spoiler alert, masayang gawin. Oo. Kasi marami kayong matatry.
Oh, may nakita na ba kayo sa zoo?
Medyo challenging, syempre.
Ha?
Pero kung kumpleto naman ang gamit nyo, wala nang problema. Kailangan nyo nga lang talagang paghandaan. As you can see, bumabiyahe kami papuntang Pagsanjan to kasi meron, pwede nyo siyang i-Google Maps, yung The Rio at Magdalena, Laguna. Pwede nyo siyang i-maps and susundan nyo lang. Yun lang din naman ang sinundan namin eh. And then, challenging lang siyang puntahan kasi, well, most of the time, ano naman, patag naman since mag-SLEX tayo. But here, as you can see,
Pwede dito, di ba?
ayan, dito sa place na to, malapit na tayo sa The Rio.
Oo!
Baku-bako na. Off-road na kasi.
Oh, ayun.
And worth it naman siya. I-ready nyo lang kung sedan or ano ang gamit nyo.
Doon nagka-car wash, oh. Doon na nagka-car wash.
Motor medyo mahirap.
Di, akala.
Pero kaya, oo.
Wow!
As you can see, mga children na yan.
Binibidyo vlogger.
<laughs> Excited sila pag nakakita ng visitors. Alam nila eh. Kaya sila nag-hi. Siguro mga vloggers lang din yung mga
Ginger!
Puntang ano.
nagpupunta. Pero here, off-road na talaga to. As you can see, oh. Puro bumps yan. Tas medyo masikip din yung daan. Pero i-guide naman kayo ng caretaker, which is si Kuya Josh, if I remember correctly. And here, binuo namin yung tent. Nakahanap kami ng place. Maraming pwede kang pag-anuhan dyan. And depende na lang kung ano oras ka dumating. <laughs> Kung sang slot ka makakapili. Pero mas maaga, mas okay siguro. Pero here, nakapili kami ng katapat yung sapa or ilog. And then dun kami nag-set up.
Ano rin siya, tahimik lang din. And enjoy yung anak namin, si Via. <laughs> Kasi marami siyang may ikutan.
Do you want to swim?
Pero syempre, since hindi namin kabisado yung lugar, hindi namin siya pinapalayo. And here, ayan, kung tingnan nyo na lang din sa mga B-rolls. <laughs> Ano siya, tranquil yung lugar. And kung gusto mo magkaroon ng ma-feel yung nature, yung quietness, makapagpahinga ka outside the city, perfect place ito. And ano pala siya, hindi ko lang matandaan yung price per head. Pero as far as I remember, 500 ang isang adult. And then pag senior, 350. And ang bata, 3 years old pataas, 3 to 12 is 350 rin. Pero sulit naman siya, I guess. If tatlo lang kayo sa family, okay na rin siyang, you know, getaway sa weekend. Pero kailangan nyo siyang paghandaan talaga kasi kailangan buo yung kumpleto yung gamit nyo kasi medyo mahirapan kayo. Limited lang yung capacity, walang electricity, of course. You are camping and provide ka ng ano mo, ng mga gears mo, tutulugan mo. And yung mga nakakasabay naman namin, ano rin sila, iba-iba yung tent na <laughs> nakikita namin. Iba may ginagamit din yung nakakabit na roof dun sa sasakyan nila. Tas dun sila nagtatayo ng tent. And
Wait daw. Yung sinigang.
tip ko lang din, maging malinis lang <laughs> din kayo sa lugar. Kasi may bayad yung pag may giiwan kayo ng basura, kailangan talaga nakasalansan siya bago kayo umalis. And
Init na init ka.
may bayad siya na 300 pagka hindi mo dinala yung trash. But here, as you can see, ayan, nag-enjoy yung kami sa batis.
Maganda yung flow ng water, hindi siya ganun kalakas during that time. Natsambahan din namin. And clear din. Siyempre, as expected, mag-ingat lang din kasi ano siya, mabato. So, wear your slippers or meron kang masusuot sa paa na malambot, yan. Ingat-ingat lang din kasi malumot na ang tubig kasi running water nga eh. So, ayun. Here, makikita nyo sa gabi, ang isa sa napansin ko, nung dumating kami medyo mahangin nung una. Then nung gabi medyo as in, medyo mainit kasi wala talaga ding hangin masyado. And akala namin nung ano lang, pagdating ng siguro mga 11, past 11, ganyan. Pero mainit din, oo. So, ang suggestion ko, magdala kayo ng electric fan and generator. And here, as you can see, meron silang store, Honesty Store. Hindi namin na-try bumili kasi meron naman kami mga gamit. Pero nandun yan, lilista mo lang. And yung caretaker, approachable sila.
Marvin.
Madali silang makausap and helpful sila pag may kailangan kayo.
Ito. Ginagamit.
Kaya babalik-balikan naman nila kayo eh. So, good siya in my opinion. So here, prep kami sa prep sila sa dinner. Well, ako nagbibideo <laughs> naglalaro. Paikot-ikot. Ayan. Kwentuhan lang onti yan. Then, si Papa, ayan, nagsha-shuttle <laughs> mag-isa. And then, tulugan na. And then, the morning after, prep lang din sa breakfast, sila mama. And then, ikot-ikot lang ako, pang B-roll. And malamig. Malamig siya pagka umaga. As expected naman, pagka ganitong mga place. Lalo na sa Sapa. And isa pa pala sa suggestion ko, magdala kayo ng pamatay ng mosquito na lights. Big help yun kasi halos walang kumagat sa amin. Meron man, isa lang, ganyan. Kasi may ganun. So, Tulog pa si Colette. Napagod. Kakaiyak. <laughs> Medyo hindi siya sanay sa ano eh, sa tinulugan.
Oh, nag-ilay mo guys.
Ayan. Kape lang, kain breakfast, then prep na rin ng pauwi. Pero syempre, kwentuhan lang din muna, palipas ng oras, kasi maaga pa. 6:30 kami nagising. <laughs>
Oh, mainit pa ulo ah.
Balak namin mag-out before 12.
Hmm?
Since may sasadyain nga kaming resto sa Pagsanjan.
Parang Itsura naman ito. Itsura. Lumalambot na.
Doon din, ganun din, bato-bato.
Eh, ayun na nga.
Pero nakasakay ito ng ano.
Hindi pa ako nakakapunta doon.
Ito na kami. Nasa Pagsanjan na kami na ito. Doon kami sa Aling Taleng's, halo-halo. Pinunta namin dito halo-halo. Masarap siya. Pero ang nagulat kami sa isang resto, nalimutan ko yung name. Pero ito yung sinuserve. Yung sa Aling Taleng's kasi medyo mahaba yung pila. Matagal magantay. In-order namin ito. Ang sarap! Order kayo doon. Pero ito, tulog na si Colette pa uwi. Yun lang.